Matagal na itong oil deregulation law, no? Sabi noon, nung pinag-usapan to, and I'm very sure medyo bago-bago ka pa noon dyan sa iyong posisyon, magkakaroon ng benepisyo to sa taong bayan dahil magkakaroon ng kompetisyon yung mga industry player. Ang tanong, nangyari ho ba yon?
Well, kung titingnan nyo, Sir Togs, ano, depende kasi sa mga lugar. Again, if you look at our monitoring, diesel, 66 pesos ang common price. Pero ang range na aming namomonitor sa buong NCR, Region 4, Region 5, yun po ang hawak ng opisina ko. Ang diesel po ay may as low as 59 to as high as 72. Siguro itong mga 72, ito yung mga lugar na kadamihan po dyan, mga lugar na medyo may mayayaman, ano? <laughs> Meron pong nasa gitna naman ng maraming gasoline station, kaya napipilitan sila mag-compete. Kaya bumababa ng bumababa hanggang 59 pesos. That's the beauty, ano, Sir Togs, nitong sinasabi. It might not be perfect, pero the fact alone that gasoline stations owned by different owners has really that tendency to compete. Kasi hindi po talaga mawawala yan. Parang akala mo sari-sari store magkatabi, akala mo magkaibigan pag nagkikita sa kalsada. Pero inherently, mayroon pong competition na nangyayari dyan. Parang ganito po yun. Inherently, mayroon po talagang competition na nangyayari sa ground. So, hindi man siya perpekto, hindi man natin masabi na kontrolado natin ang price sa gusto natin, but this is how it works. Yan po ang Oh, yan po ang realidad eh.
Ito ang realidad.
So, otherwise, balik tayo doon sa isi-set talaga natin ang price. But the gap of the price adjustment, yan po'y babayaran po talaga ng government.